Magandang araw mga bata! Atin pong tatalakayin ang mga panuntunan sa paggamit ng internet. Ako po ay si Repaso Precious mula sa Ikabaitang four, Section S S C. Mga panuntunan sa paggamit ng internet. Pero bago natin itong talakayin, alamin muna natin ang halaga ng internet sa ating kasalukuyang panahon at ang ibig sabihin ng I C T. Ang internet ay isa sa pinakamahalagang kagamitan sa kasalukuyang panahon. Nagagamit ito sa iba't ibang paraan. Sisilbi din itong tulong sa komunikasyon, pag-aaral, pananaliksik at iba pa. Ano ang ibig sabihin ng I C T? Ang ibig sabihin po ng I C T ay Information and Communication Technology. Ang I C T rin ay tumutukoy sa iba't ibang uri ng teknolohiya na ginagamit sa komunikasyon upang magproseso, mag-imbak, lumikha at magbahagi ng mga impormasyon. Atin ang talakayin ang mga panuntunan sa paggamit ng internet. May mga panuntunan tayo pag gumagamit ng internet para ligtas ang paggamit natin. Nagagamit din natin ang mga panuntunan para hindi tayo mapahamak, mascam at marami pang iba. Nararapat din nating sundin ito para maiwasan na mapahamak tayo. Ito ang mga ilan sa mga panuntunan. Huwag ibabahagi ang personal mong impormasyon. Maging alerto sa mga dinadownload na apps. Gumamit ng mga matibay na password. Iwasan ang phishing scam. Maging maingat sa mga taong nanghihingi ng personal na impormasyon. Pag ang impormasyon ay pribado, huwag itong ibabahagi. Tandaan, ang mga panuntunan sa paggamit ng internet ay nakakabuti sa atin. Naiwasan din natin na mapahamak, mascam at iba pa. Ngayon mga bata, sigurado na ako na masasagutan ninyo ang mga gawain. Kung hindi pa ninyo naintindihan, maaari kayong bumalik sa aralin upang pag-aralan ulit ito. Hanggang sa muli mga bata, paalam!